Magandang umaga sa ating lahat and Happy New Year. Alam nyo guys, ang hirap na ano, ang hirap dito sa Maynila. Ah, nakikisama ka lang pero inaano nila, ah, sinasamantala nila yung pakikisama mo sa mga tao. Biruin mo, ah, ibig sabihin guys na flat. So, ang ginawa ko, dahil nagtiwala ko dun sa vulcanizer, nagbo-vulcanize, iniwan ko dun yung sasakyan. Tapos yun, ah, pinagawa ko tong sakay. Alam nyo, ah, nakakagulat lang, nakaka-asar lang kasi yun nga, sinamantala nila yung pag ano ko, pag alis ko, kasi pinagawa ko to, pinaka-vulcanize ko nga. Alam niyo yung ginawa guys, sinabihan ako na tatlo yung butas ng gulong sa pagkaano. So ibig sabihin kung tatlo yung butas, kasi naramdaman ko na ito the other day pa, mga apat na araw mula ngayon. Kung tatlo yung butas niya, ibig sabihin sumingaw na, talagang totally flat na. Eh yun, hindi pa flat, hindi pa siya totally, may konti pa lang yung pagkaano. So pinaano ko na lang para hindi ano. So sinabi nila na tatlo yung butas, nabigla ko. Tapos two hundred per butas, so six hundred yung ano, ma-, maliit lang naman bagay, pero ang pangit guys. Mas mabut-, pinaghandaan ko pa naman ngayon kasi New Year, pinag-, naghahanda pa naman ako na bibigyan ko siya ng pang New Year niya or pang bagong taon niya. Yun, na, nadismaya ako, hindi ko na lang, nawalan na ako ng gana. Hindi ko na lang siya bibigyan kasi nawalan ako ng gana. Kasi suki ko yun, suki ko. Iniiwan ko ang sasakyan doon, suki ko yun. Tapos alam nyo, nakakatawa, ah, nagkataon na yung kapitbahay ko dito is nagpa-vulcanize doon. Mas nauna lang ako pero nakita niya daw na yung sa akin ay pinahanginan lang. So pinahanginan lang, wala daw butas, pinahanginan lang. So ginawa tatlo ang butas. So six hundred ang bayad. Nakakatuwa yun guys. Nakaka, yung maasar ka sana pero wag na lang. Hayaan na lang natin, siguro gipit yung tao, pero wag naman sanang ganun, di ba? Na dadayahin ka pa, didiskartehan ka pa, di ba? Ang pangit, ang pangit ng ganun. Sabihan ka na flat, eh hindi naman pala, di ba? O, di pinahanginan lang sana. Tapos binig-, bibigyan ko naman talaga dapat. So ano, hindi ko na lang bigyan ng pangbigas niya pa. Na, naasar na ako, nagalit ako. Yung kat-, pero hindi ko pinakita, hinayaan ko na lang basta. Binayaran ko na lang sinabi, umalis ako. Tapos nung pag-alis ko, yan, uh, nakita nung ano, nakita nung, kasi iniwan ko to eh, sa vulcanizer. Nakita nung kapitbahay ko, "Kuya, yung sakay mo dun, kunin mo na," sabi niya, hindi niya alam na nakuha ko na. Oo, sabi ko, eh, Eh, tinanong ko, yun nga, flat nga. Ah, tatlo yung butas daw. Sabi ko, buti hindi bumagsak yung flat niya. Dahil kung bagsak na ako, nadali ako sa highway kako. Eh hindi kuya, pinanginan lang, walang butas, sabi niya. Pinanginan lang kanina, nakita ko walang butas, sabi niya. So, ganun talaga ang buhay. Tumawa na lang ako, nismailan ko na lang. Ah, ganun ba, sabi ko. Ganyan ang buhay guys. Para-paraan lang para kumita sila. Pero ang hirap, di ba? Anyway, Happy New Year na lang sa kanila. In advance, Happy New Year sa inyong lahat. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Happy New Year sa ating lahat. Bye-bye.